Excited ang mga netizen, lalo na ang kanilang mga tagahanga noon, ang pagbabalik tambalan ng mag-ex noong 90s na sina Claudine Barretto at Mark Fernandez. Naging magjowa ang dalawa noong kasagsagan ng kanilang kasikatan at bilang mag-love team. Si Mark Fernandez ang kauna-unahang boyfriend ni Claudine Barretto at ang kanilang tambalan noon ay kinikiligan ng marami. Marami din silang nagawang mga project na magkasama. At ngayon nga, sa loob ng mahabang panahon, magkakasama na muli ang dalawa sa isang proyekto at ginanap na ang kanilang pictorial. Parehong napakagwapo at maganda pa rin nilang dalawa.
Hi, boss. Good morning.
Okay, kukunin ko na lahat ng mga values at materials.
Oh, ano tayo, madam?
Habang inaayusan si Claudine sa dressing room, nagmamadaling lumabas ito at hinanap agad si Mark Fernandez nang malaman niyang dumating na ito para sa kanilang pictorial at tinatawag niya itong my ex.
Mark!
Dati babe.
Ah, babe ba? Babe. Ano ba dati? Babe ba?
Female babe.
Oh, sorry kayo, akin yun.
Nagbiso-biso at nagyakapan agad ang dalawa. Makikitang palagay pa rin sila sa isa't isa kahit na super tagal na nilang hindi gumawa ng proyekto na magkasama at holding hands pa silang dalawa.
Exclusive. Yes. Ay, may holding hands. Ano to?
Inaakay ko lang.
Di, okay lang.
Pati ang kasamahan nila sa naturang proyekto, ang beteranang si Eula Valdez, di maiwasan na kiligin sa kanilang dalawa at nagpa-picture din ito kina Claudine at Mark. Habang inaayusan si Claudine Barretto, mabanaag sa mukha nito ang saya at excitement dahil ito ang inaabangan ng kanilang mga fans ni Mark Fernandez, ang kanilang pagbabalik tambalan, mapapelikula man ito or teleserye.
Are you ready? Lint remover? Hi.
Siguradong panunuorin ng mga tao ang gagawin nilang proyekto, hindi pa rin mawawala ang kanilang good chemistry. Super na bagay na bagay sa isa't isa.
Ay, narama. Ayan na kayo pa isa.